Alam nyo ba ang sagot? Mga bagong bugtong. Magaling ba kayo sa mga bugtong? Kung alam nyo, i-comment ang sagot sa ibaba. Umpisa na natin! Bugtong bugtong! Heto ang mga bagong bugtong. Di man isda, di man itik, nakahuhuni kung ibig. Kung hindi sa bibig ko, ay nagutom ang barbero. Buka kung hapon, kung umaga ay lulon. Sinampal ko muna bago inalok. Malapit sa tingin, hindi mararating. Malayo kung liparin, malapit kung tanawin. Bahay ng anluwagi, iisa ang haligi. Isang biyas na kawayan, maraming lamang kayamanan. Ang lokong si Judas, dila ang tsinelas. May ulo walang mukha, may kataway walang sikmura. Binuksan ang kanyon, perdigones ang nakabaon. Ayos! Nasagutan niyo ba lahat? Salamat sa panonood at huwag kalimutan i-comment ang sagot.